So, ayan, nandito tayo sa farm ni Mami. Mami, nano pa nagyuma?
Celia.
Si Mami Celia.
Mami Ronto.
Ilibot niya tayo sa kanyang farm.
Mansyon.
So, anong meron sa farm mo, Mami?
Itik.
Andito sa mansyon.
Itik tsaka...
Bibe, manok.
Bibi manok, itik.
Ah, ayan. So, Mami, paano nag-start tong business mo, ano? Business mo, mga kapampangan ko. <laughs> Paano nag-start tong business mong itik na to?
Nung kunyo lang yung mister ko, ang hanap buhay talaga itik, yung biyenan ko.
Oo.
After nun, siyempre, yun ang hanap buhay nila. Tinuruan yung mister ko mag-itik.
Ah.
Hanggang buot mag-asawa kami, itik na yung business namin.
Ilang taon yun ang business to, Mami?
Kung ilang taon kami nagsama, 1991.
Ah, 1991. Tapos, yun na talaga yung ano nyo, pinaka-business nyo.
Pero yung itik ko nangingitlog. Nga pala din ako napaupo, ano.
Oo.
Yan.
Ayan. Ang dami. Ilan yan, Mami?
Ano, may 3,000.
Ah, ayan, 3,000.
Umiitlog siya ng ano, kulang 2-4.
Araw-araw.
A day, oo, a day.
Wow. Saan sila nangingitlog yan?
Pero pa pala yung nakapost ko doon, di natin napunta na. Kasi mamaya, nangitlog sila dito, ayan na. Yung screenary din eh. Yung mga tolda na yun, tent.
Ah, oo.
Sila nangitlog.
Ah, okay.
Pag umaga, ialis sa net, sa patubig siya ngayon.
Oo.
Naliligo sila na doon sa patubig.
Mm.
After ng paghapon na,
Oo.
papasok na lahat, kukulong na.
Kusa silang pumapasok.
Anong ginagawa niyo?
Oo, kusa sila papasok.
Sana all kusang pumapasok. <laughs> So, ayan.
Ayan yung aking si Pastor si Manong.
Hi, Manong!
Ang aking pastor na mabait, masipag.
<laughs> Sobrang sipag.
May malasakit sa hayop, sa aming hanap buhay.
Ilan ang tao mo, Mami?
Tatlo sa kabila. Meron na siguro siyam.
Si Michael, dalawa.
Siyam yung tao mo, tauhan mo dito. Kadami pala. O, eto naman.
Ayan ang ay, yan ang mga maliliit.
Ay, kadami.
Ayun dun pa, ayun.
7,000 niya.
7,000?
Ayun pa dun.
Ay, wow.
Ayun.
Ang dami, oh.
Sila din, nag-ano, ano siya, naliligo.
Pag araw, after mga ganyan na, maya-maya, ipapasok na sa kulungan.
Uy! <laughs> Takbuhan pa sa tubig ah.
May tubig siya, may mga tubig siya yun.
Kakit-kakit, no?
Lagi ng tubig yung mga garapon.
Mm.
Paghapon, magdamag yun, may tubig. Pag wala, nalalagyan.
Hindi naman magastos yung maintenance niyan, mami.
Ah, malakas, so gastos yan. Kumakain siguro ng 4 bags a day yan. Magdamag maghapon kumakain kasi yan.
Ay, ganon.
Continuous yan.
Mm.
Ah, hanggang 1 month. Ganyan yan.
Mm.
Malaki ang ano na, maintenance niya.
May pakpak na pala eh, oh.
Malaki pala.
Kakaroon ng na ano.
O, ate, oh, magpakita ka sa ano natin, camera.
Hi, oh, ako si Melanie Dambing. <laughs>
<laughs> Sumikat na yan kanyan.
Yes.
<laughs>
Ako si Melanie Dambing.
O, next nating pupuntahan, mami.
<laughs>
Ay, yung poultry ko doon sa ano, hindi pa natin napasukan yun. Mamaya na yun, sige.
Pasukan natin mamaya.
Oo.
Doon sa loob.
Wala kang mga tanim ng mga gulay-gulay dito sa farm mo.
Andun, mamaya, andun sa papasukan natin.
Ay, kadami, oh.
Mm.
Grabe, ang daming itik.
Mm. Paghapon, nilalagyan silang ginikan din.
Pero simple lang si mami, tsaka mabait.
Ah. Tulog.
Super na, mami. Pagtulog ka, no? <laughs> Ayan. Uy, grabe, nakakatuwa.
Ayan, nakabalik na sila ng ginikan. Mm.
Matutulog na lang kanya? Ay, matutulog na sila?
Mm.
Mm.
Panganda rin magdamag, ano yan? 24 hours kumakain din yan.
Talaga?
Pero pagka, tao lang.
Napakakola, no?
Pagka umaga, lagi na namin sa tubig. Mamaya-maya, ikukulong na yan.
Mm. Ayan po yung may-ari ng farm, si Madam.
Mm.
Madam na maganda.
Siyempre,
Ito yung kanyang, ano ni Madam? Nano may Madam ni ate?
tita, ay pamangkin.
Tita, siya pamangkin ko, ako tita niya.
Ah, okay. <laughs>
Mami tawag sa akin.
Bakit?
Yes, mami.
Mami. Mami.
Naging habit ko na yung mami.
Ating pabanda ka rin? Ating pabanda ka rin?
Ala na.
Ala na ka rin ng Warti bagdi.
Ah, ala na. O, sige.
Mm.
Magbalik tayo ng ketang metong ng doon sa kabilang
Poultry.
Portrihan ng maganda.
poultry. Ano ba yan? Ba't ba tayo nagkakapampangan? O, ayan.
Oo nga. Oo.
Ketang poultry ng maganda.
Babalik na tayo doon. So, mami na naman a-advise mo ka rin kagaya nyo na naging successful sa yung bagong mag-asawa, ganyan. Kunwari, nag-i-start pa lang sila sa business.
Ang aming business ay masarap na mahirap yan.
Mm.
Umaandar ang mga isip, utak, katawan. Ah, ang kamukha nung anak ko nag-iitik, kaya lang konting sinop lang sa hanap buhay.
Mm.
Tiyaga at sikap.
Konting tiis, hindi naman puro sarap. Dapat konting tipid din, hindi puro may income ka, hindi pwede ganun.
Mm.
Dapat konting maging practical, hindi puro gastos sa pang-araw-araw. Dapat may time ka rin na magtipid.
Mm.
May time ka rin na dapat eh konting sinop at tiyaga din sa itik.
Mm.
Masarap na mahirap. Dahil iyan umaandar ang isip mo kung saan mo kamukha sa dadayo mo siya, kung saan mo dadalhin, sa bukid, kung saan pepwesto,
Mm.
O, eri yung itik niya.
makipag-usap sa tao. Dapat maging isa kang mabait,
Ayan. Ay, huwag kayo lalabas.
Mm.
matyaga, at isang,
Bawal kayong lumabas.
Ay, kadami.
oh, ayan, ayan, ayan.
Pwede natin pasukin?
Yan.
Oo, oo.
Bawal kayo lumabas.
Ay, wow. <gasps> Uy, ayan, ang dami.
Oh.
May
Oo.
Ayan, ang dami.
cola.
Ito.
Ay, karakalda.
Nangingitlog.
Ang dami, grabe. Ayan oh, guys.
O, di mo daw gawin. Bubuksan ba natin?
Opo, ay, ayan.
Ayan.
So, ayan yung gagawing ano, mami.
Balut at itlog na maalat. Yan ang ginagawa din ng sisiw ng itik na ang tawag ay seho.
Ah, okay. Kadami, mami.
Oh, ayun pa, 2 days yan. Ay, 3 days ba lang itlog yan, pati yun.
Grabe, nakakaaliw.
2,000. Kulang 2-4 a day ang kunat nito. Tinatakpan namin para hindi madaga.
Ayan, oh. Grabe, ang dami nila, oh. Ayan, guys. Super nakakaaliw ang itikan ni ano. Itikan ni Mami. Ayan, Mami. Ano ka, successful businesswoman ka. Ne?
Saan?
Saan daw? Nano ka na?
<laughs> Nilakuha na ko yung Michael.
Nano ka na?
Una, <laughs>
Hello po! <laughs>
na si Senyes na. Nilakuha na ako.
Ayan, oh, karakalda. Dami, oh.
Oo. Dito naman siya ang part ng nangingitlog pagkagabi.
Oh, punta.
Diyan makikita sa baba na yan.
Oo.
Ang itlog nila.
Diyan lahat.
Diyan sila nangingitlog. Saka doon sa kabila din. Ano?
Mm.
Kaya nag-uumpisa na ngayon. Ang itlog na sila.
Grabe, karakal mo. Ang dami. Eh, ano naman meron nandun, Mami?
Itik din.
Talaga?
Tara. Itik din yun.
O, sige, punta naman tayo sa kabilang side.
Nakahanger. Poultry.
So, ano naman, bakit, Mami, nandyan yung mga yan?
Oh, iyan ang talagang ano ng itik, nakahanger siya naman. Another pangitlugan. Dito ang pangitlugan niya.
Pag, pare, ganito siya.
Patingin. Nakahanger? Ba't nakahanger?
Oo. Ano, iyan, nakahangat pa ng ganyan. Ay, yung tinatawag na housing. Housing ng itik. O paghapon, ginagano namin. Dito siya nangingitlog.
Mm. Ah.
Mm-hmm. Tapos ito naman, oo.
Bumababa sila dyan.
Ito naman, lagi ng feeds.
Okay.
Yan naman itlog niya. One box isang araw naman yan.
Hmm. Ano pinagkaiba ng mga yan dun?
Hindi naliligo. Umiinom lang sila sa PVC na yun, oh. May jetmatic doon, may grip.
Ah. Ba't di sila naliligo, Mami?
Tapos yun naman, naliligo sa tubig. Oo, yan ang style niya.
Ay, ganon.
Oo. Iyan, matipid siya sa ano, sa mga dayami.
Sa... Oo.
Kasi, naka-net siya, oh. Natalaglag yung ano niya tayo sa baba.
Oo. Ah, pero ano, parehas lang yan sila ng itlog.
Ande, ang itlog niya, nakaka 360 lang. Konti lang yan. Dati 1,000 yan. Yung mga hindi lang itlog, binenta ko. Ay, ano, binaba ko sa, ano. Eh, itlog, ito naman yung lagi ng feeds.
Ayan, kalaki. Ayan, tas babagsak doon.
Oo. Ere, itlogan.
Hmm. So, ayan. O, diba?
Yan, maganda dyan, oh.
Ang ganda, no, Mami?
Oo.
O, ha? Ayan. And pupunta naman tayo sa gulayan ni Mami. O, ayan. <laughs> Yan, siya po yung may-ari netong ano na to. Farm. Dito sa Candating. O, diba kung saan saan na tayo nakakarating? Punta naman tayo ngayon dun sa kanyang.
Nasaan yung halaman ito?
So, ayan yung ano, yung munting gulayan ni... Yan yung munting gulayan ni Mother. May mga tanim siyang mga ano. Ay, may, Mami, may hinog na, oh.
Oo nga.
So, dito ka lang kumukuha ng ano pag kailangan mo ng mga...
Talbos kamote, oo.
Ayan, Mami, ayan, oh.
Nilalagay ko ng bunga ng kamatis.
Anuhin mo, kunin mo yung mga hinog.
Ayan, hinog no.
Ayan, o, diba? Bukid is life.
Maliliit lang siya.
Anong cherry tomato? Hindi naman.
Ewan ko parang hindi. Anong ano to?
Parang cherry tomato siya, Mami.
Parang maliit siya, ano?
Oo. Ang bongga. Hi, madam. <laughs> Kakatuwa. Grabe.
Meron din ako kalabasa.
Asa kalabasa mo?
Konting kalabasa.
Ah, ayun.
Ano yun? Talong. Mga sili. Kailan ko lang tinanim.
O, di ba pag...
Ito maganda to. 3 years lang nagbubunga na.
Alin?
Binili ko yung 250 isa. Yung niyog.
Yang...
Alam mo, binili ko yan sa Dingalan pa.
Ah, okay. Ah, ang layo pa pala ng pinanggalingan.
Dingalan ko pa binili. Tatlo yan. Ayan.
Dati itikan mo rin to, mami. Ginawa mo lang ano.
Oo. Oo, dati ito kang ore. Eh, nagagay akong gulay-gulay.
Mm.
Eh, naman ko din sa Dingalan to.
Oo nga, para may... Ano naman yan?
Chico. Rambutan to mo, tita. Bigay ko sa ano yan. Oo.
<laughs>
Ano, 200 isa.
Mag-hi ka na, AJ.
Basta, sigurado naman siya.
O, diba? Ay, kunin natin tong bungang ano. Ayun o, hinog, sayang. Ito, oh.
Dapat talaga nakataas siya, no?
Ay, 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 ay. Mami, oh, sayang.
Oo nga.
Ay, grabe. Nakakatuwa.
Marami ko pa naman kamatis.
<laughs> Ayan! Ayun pa, oh. Kunin natin. Yay! Oh my gosh. May tanim ka rin ganito, madam? Doon? Madali lang siya palang tumubo.
Oo.
1 month lang na ano na, namumunga na pala. Mami. Diba?
Hindi lang siya namumunga.
Kaya nga.
Pag pala na ano sa lupa, gaganon siya.
So, ayan.
Dapat talaga na ano.
Kunin mo, AJ. Oo. Ayan ang nakuha ko. Oh, mami, ah. Eh.
Yung ginawa kong red egg, inanok mo ng putik. After 12 days, 14 days, laga.
Ano yan? May putik niyan yan ngayon.
Oo, may putik dyan. May putik pa.
Ay, patingin, mami. Putik yan. Ba't kailangan ilagay sa putik?
Oo, siyempre, di sa putik para maging umalat siya. Sa kami asin yan.
Ah, talaga. Ano yan? Binababad sa ilalim ng lupa?
Ano, yung 50-15, ano, oo, hugasan mo pa.
Di hugasan mo yan. Ay, matrabaho.
After nun, lalaga pa mga 4 hours, 3 hours, mga ganyan. Conforme sa dami ng itlog.
Ah, okay. So, ayan.
Titinda ko pa yan. Ako lang mag-isa. Babike ko yan.
Kasi pag nang...
Susupot ko ng 10-10. O 100. Naku, diyan lang sa kandating.
Saan ka nagtitinda, mami?
Marami ko kaibigan dyan, marami ko kumare. Inaanak sa kasal.
Mm.
O, diyan, basta ka-close mo or ano, kilala ka, bibilang ka kahit meron sila. Saka gusto nila yung itlog kong maalat.
Mm.
So, ayan na po guys. That's all for today. So, thank you, Mami. Keng aldo ngeni. Thank you, Mami, sa araw na to pala. <laughs> Ba't nagkakapampangan ako? So, ayan, Mami. Nasabihan mo pa?
Subscribe, subscribe kayo
Subscribe kayo sa Momshie Gracey Vlog.
sa Momshie Gracey Vlog.
Oh, ayan po. Salamat po, Mami, ne.
Thank you.
Okay. So, ayan na nga, guys. Kukuhain na yung mga itlog. Kuya, saan nyo dadalhin yan? Yung mga itlog na yan.
Sa ano, sa balutan.
Ah, gagawin siyang balot.
Gagawin balot.
So,